At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Muli, isang magandang pinagpalang araw sa bawat isa po, maging sa ating mga ginigiliw, minamahal na taga-subaybay, dito nga po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Tayo po muna ay uh, dumulog sa hapagkainan ng panalanginan ng ating Panginoon. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, makapangyarihang Diyos na nasa langit, kami po ay dumudulog sa iyo sa araw na ito at nagpapasalamat sa panibagong buhay at kalakasan na pinagkaloob mo sa bawat isa. Salamat nga po, Panginoon, dahil ang bawat isa ay pinagpala po ninyo ng kalakasan ng buhay sa araw na ito. Pagpalain po ninyo, Banal na Espiritu Santo, ang gawain mo sa araw na ito. Pagkalooban po ninyo ng buhay ang inyo pong salita na siyang maihahasik, Panginoon, sa puso ng bawat isang nakikinig at nanonood dito po sa programa ng Araw-Araw na Pagpapala. Gamitin po ninyo ang programang ito na maging daluyan ng iyong espiritual na pagpapala sa aming pong mga kapatid, mga ginigiliw na taga-subaybay sa programang ito. At kayong maluwalhati sa bawat isa, sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo. This all we pray in Jesus' name. Amen. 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 Nais ko lamang pong uh, ibahagi sa inyo ang uh, patungkol po dito sa uh, Second Corinthians sa New King James Version, Second Corinthians chapter five verse seventeen at saka sa Matthew chapter seven verse fifteen to twenty under New King James Version. Ito po ay uh, pinamagatang sa gawa makikilala or you will know them by their fruits. Sabi po sa Second Corinthians chapter five verse seventeen, therefore if anyone is in Christ, he is a new creation. The old things have passed away. Behold, all things have become new. Kung sino nga daw po totoong nakipag-isa, kumilala, naniwala, inanyayahan sa buhay ang ating Panginoon Kristo, dapat po, ayon sa kanyang salita, siya daw po ay bago ng nilalang. Ibig sabihin po, wala na yung dati niyang pagkatao. Wala na po yung dati niyang pag-uugali, Wala na po yung dati niyang mga maling kaisipan. Sa halip, ito ay napalitan na ng bagong pag-uugali, bagong pagkatao, bagong kaisipan, bagong nilikha. Yung pong tinatawag sa English na born again. Nung araw po, ang aking pagkaalam nga dyan sa pag-born again ay napalitan na ang relihiyon. Although hindi po ang relihiyon, ayon sa salita ng Diyos, ang siyang uh, isang uh, uh, ganansya o isa pong uh, uh, sitwasyon upang tayo ay magkaroon ng passes, no? Patungong kaharian ng Diyos o dumating ang panahon na tayo'y pumanaw, saan po ba tutungo ang ating mga kaluluwa? Yun po ang mahalaga. Tayo po ay nakipag-isa, tinanggap natin ang Panginoong Kristo bilang ating Panginoong tagapagligtas. Makikilala daw po na ang mga tunay na nakipag-isa sa Panginoong Kristo ay isa ng bagong nilalang sa pamamagitan ng ano? Sa pamamagitan ng kanyang mga gawa. Sabi po dito sa Matthew chapter seven, verse fifteen to twenty, Beware of false prophets who come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravenous wolves. Verse sixteen, you will know them by their fruits. Do men gather grapes from thorn bushes or figs from thistles? Verse seventeen, even so, every good figs from uh, every good tree bears good fruit, but a bad tree bears bad fruit. Verse eighteen, a good tree cannot bear bad fruit, nor can a bad tree bear good fruit. Verse nineteen, every tree that does not bear good fruit is cut down and thrown into the fire. Therefore, by their fruits, you will know them. Mag-ingat daw po tayo sa mga huwad na mga propeta. Lumalapit sila sa inyo na parang mga tupa, ngunit ang totoo'y mababangis na asong gubat. Makikilala nyo sila sa kanilang mga gawa. Mapipitas ba ang ubas sa puno ng dawag o ang igos sa matitinik na halaman? Mabuti ang bunga ng mabuting puno. Amen. Subalit masama ang bunga ng masamang puno. Hindi maaaring mamunga ng masama ang mabuting puno. At hindi rin naman maaaring mamunga ng mabuti ang masamang puno. Amen. Verse nineteen, ang bawat punong hindi mabuti ang bunga ay puputulin at itatapon sa apoy. Verse twenty, last verse, kaya't makikita ninyo ang mga huwad na propeta sa pamamagitan ng kanilang mga gawa. Dito po ay uh, nais ipaliwanag, ipahiwatig uh, sa atin ng mga talata na yung klase po ng tao. <clears throat> Ang tunay na mananampalataya po, makikita daw po sa kanyang mga gawa.
Dapat nga po, di po ba, sabi po natin kanina, sabi sa salita ng Diyos sa Second Corinthians five seventeen, siya ay bago ng nilalang. So kung ang nakikita po sa kanya ay yung dati niya pa rin pagkatao, na hindi maganda, dating pag-uugali, hindi maganda, yung mga pananalita, hindi maganda. Sa madaling salita, parang walang nangyari. Dito po, makikilala na yung bunga sa pamamagitan ng gawa, ng salita, ng kaisipan, kung ano na sa kanyang puso, dito po malalaman na siya ay huwad na mananampalataya. Ibig pong sabihin, kasi po sa totoo lamang po, hindi naman, hindi ko sinasabing tama ang pagiging huwad na mananampalataya. Bakit po ba nangyayari ang mga bagay na ito? Hindi po naman natin talaga kayang gumawa ng kabutihan, bagong kabutihang kaisipan, maging mga aksyon na kabutihan, hindi po natin gumawa, kayang gumawa. Maliban lamang po na tayo ay tunay na nakipag-isa sa Panginoon Kristo, tsaka lamang po mababago ang ating mga buhay at ang ating mga gawa. Ito po ay makikita ng mga tao sa ating kapaligiran, ng ating kapamilya, kaibigan, mga mahal sa buhay, na tunay nga na tayo ay isa ng bagong nilalang. Kaya po mag-ingat po tayo. Tingnan po natin gaano po ba ang narating na natin sa ating pananampalataya. Mahirap po na lagi nating nabibigyan ng sama ng loob ang Banal na Espiritu Santo. Wala pong exemption. No? Lahat po tayo ay nagkakamali. Ngunit ang mahalaga po, lagi po tayong nanunumbalik ng tunay na panunumbalik ng ating puso, kaisipan, kalooban, ng ating espiritu sa ating iisa at makapangyarihang napakabuting mapagpatawad, mapagbigay, at ever faithful God. Walang dilit iba ang ating Panginoong Kristo. Kung hindi po natin ito magagawa, sayang po ang bawat sandali, ang bawat araw na dumadaan sa ating buhay. Bakit po sayang? Sapagkat hindi po natin natatamasa ang tunay na pagpapala ng kagalakan at kapayapaan sa ating buhay. Sapagkat ang tunay na nakipag-isa sa ating Panginoong Kristo, pagpapala po ng kagalakan, kaligayahan, pag-ibig, katapatan, kahinahunan bilang bunga, tanda ng pagtanggap, ng tunay na pagtanggap ng ating puso sa ating Panginoong Kristo. Yung siyam na bunga po ay makikita sa ating buhay. Ano po ba yung siyam na bunga ng banal na Espiritu? Yung pong love, joy, peace, patience, gentleness, goodness, kindness, faithfulness, and self-control.
Eh kung lagi pong mainit ang ulo natin, wala tayong self-control. Kung lagi po tayong nakapag-iisip ng mga bagay na hindi ayon sa kalooban ng Diyos, kung wala po tayong pag-ibig, kung tayo po ay walang pagpipigil sa sarili, kung tayo po ay laging may kagaspangan na ugali, ay kabaligtaran po ng dapat na bunga na siyang nakikita sa ating buhay ay nakakalungkot po. Kaya po, ang pagiging awareness po natin, dapat makita po natin sa ating buhay. At yan po ay makikita naman talaga kung tayo po ay patuloy na nananalangin, tumatawag sa Panginoon ng buong puso. Yung tinatawag po na time alone with God. Maging seryoso po tayo sa paglapit sa Panginoon. Kung hindi ngayon, maaring bukas, huli na ang lahat. Kaya hanggat may panahon, samantalahin po natin ang pagiging magagalakan, magagalakin, palaibigin, merong pagpipigil sa sarili. Higit sa lahat, tayo'y maibigin, mapagpatawad sa mga taong nagkakamali sa atin. Yan ang tunay na bunga na katulad ng puso ng ating Panginoon Kristo. Sapagkat dito makikilala ang tunay na mga bunga sa ating mga gawa. Tayo po'y manalangin. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo, muli Panginoon Diyos, maraming salamat sa iyong kabutihan. Pinagkalooban niyo na naman po kami ng panibagong araw, ng pag-aaral, pagkakatuto, pagdidili-dili o pagmameditate sa iyong banal na salita na siyang nagbibigay buhay at katagumpayan sa aming pang-araw-araw na buhay. Maraming salamat po, Panginoon. Pagpalain niyo po ang aming mga minamahal na mga ginigiliw na taga-subaybay dito po sa programang Araw-Araw na Pagpapala. Ano man po ang kanilang mga suliranin, Panginoon, abutin po ninyo sila. Kung meron man pong may karamdaman, Panginoon, abutin po ninyo. Pagkalooban po ninyo sila ng kagalingan, Panginoon. At higit sa lahat, pagtitiwala na sa iyo, O Diyos, ay wala pong imposible. Kayang-kaya niyo po silang pagalingin, pagkalooban ng mga pagpapalang higit sa kanilang iniisip at hinihiling ayon sa, sa inyong kalooban, ay ipagkakaloob po ninyo ito sa kanila. At maliban lang po magkaloob ng buong pusong pananampalataya at pagtitiwala sa iyo ang bawat isa po sa amin, mararanasan po namin ang tunay na pagpapala na nagmumula sa inyo, Panginoon. Salamat po. Pagpalain niyo po ang bawat isa. Salamat po sa mga pinagkaloob niyo mga pagpapalang espiritual, pisikal, mental, emotional, material at pinansyal na pagpapala, Panginoon. Ngayon pa lamang, inaangkin po namin at makakamtan po ng bawat isang naririto, Panginoon, na nakatuon sa programang ito ng araw-araw na pagpapala. Kayo ang maluwalhati sa aming mga buhay, O Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan ng Ama, ng Anak, at ng Banal na Espiritu Santo, sa pangalan ng aming Panginoong Kristo.
Amen. Maraming maraming salamat po. Naway nadulutan po na naman tayo ng panibagong mga aral na nagsisilbing uh, inspirasyon, kagalakan, kapayapaan sa ating mga buhay na siyang magiging instrumento po natin laban sa mga gawa ng kaaway. Tandaan po natin, kapag Diyos ang iyong inuna, wala ka nang hahanapin pa. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Naranasan.